Yan nga mga pugay, yan, magandang buhay sa inyong lahat dyan. So yan, ang for today's video is nagpunta kami ngayon ni Mama dito kay Altura. Yan, di ari nga ho, eh, sabi ko eh, kami ho isaglit lang. Ay kasi amin ho naman tinakbo, ilintik na hong pagkakaputay. Ay kaganda ho ng unat kalsadang kalsada. Bay ano ho, gamat nang dumating ho ako'y dinigan ho kay madadatnan. Eh inyong tignan na rin aming mga dinaanan dinay. At nung narating ho namin ang dulo ay garni ho palang kasama ang daan. Let's go! Yan, ari nga ho ang aming dinaanan kanina. Yan, amin hong dinaanan paakyat ho din sa itaas ho ng bundok. Wow. Ay kasama ko ang aking ina. Eh, kita niyo ho naman ray. Eh, kaganda ho ng mga punuan din ay. Aw. Aray ang aking ina ay nadidihot, naglalakad na. Galing na ho dun sa dulaw. Ay ako hindi na ho sumama at pagkakapagod na maglakad. Aw, aray. Ano ipapasa pa? Aw, aray ho ang dulo ng aming nilakar. Aw, katapos namin maglakad, yan, ay pupunta po kami dapat din sa dulong aray. Kaya sabi ko sa mama, ay siya na ho lang at ako'y nagpatira din sa baba. At kaganda ho ng tanawin din ay, aw yan. Aw, aray ho ibundok na. Aw. Bay, siyempre ako din ay nag-TikTok pa bago ho ako mag-video-video din ay. Aw. Siyempre, aray, mga manggahan, ganun ay, aw. Yan, sa mga nagtatanong ho sa akin kung ako ba daw nakasahod na ho ulit sa aking YouTube, ay hindi pa ho. Kulang pa ho tayo. Ayan, eh, kung kayo ay magsesend ho ng mga padalar ho diyan, ay di mas madadali ho ang ating pagsahod. At ako'y makakatulong pa ho ulit sa mga nangangailangan. Aba, kaya akin ho namang sinasahod, eh, hindi ho pang akin laang. Ako'y namamahagi din ho sa iba. Yan, nagkakataon naman ako'y namamahagi, wala akong nakuha sa akin ng video. Yan, edi hindi ho makapag-upload. Edi hanggang tulong na ho lang muna tayo ngayon. Ay ngayon ho, nakapag-upload ulit ako at kami nakagala ng aking ina. Oo. Ay ari ho aming dinaanan, at tayo ho ipauwi na huli sa aming barangay. Oo. Aray, para ho kita ninyo aking dinaanan kanina. Oo. Ay bahala na ho kayong humusga din ay. Oo. Ay kaganda ho naman din ay. Oo. Ay karaming punaw, ay may baka. Oo. Aray pa ho bandang ibaba. Oo. Ay kala mo nga ho din sa mangrove forest. Oo, kayo nagpupuntang Tagaytay, eh, para na kayo nadidinay. Oo. Ay sa ganda ho dinay. Oo. Aray ho yung dinaanan namin pa itaas dinay. Oo. Yan, dinay ho. Oo, eh, kita niyo ho naman aray. Eh paano ko ho ba maipapasok ang aking motor paakyat dinay? Eh, kita niyo rin aking dinaanan. Oo. Aray, na makita niyo pabalik. Oo, ay kaganda ho din sa lugar na aray. Oo. Ay, kung magpipicture din kaganda rin, oh.
Ay, kagaganda ng biyaw. Oh. O yan, di nakita niyo ang mga daanan ho namin, papasok. Oh. Okay, nandun na ang motor, eh, mapapatigil ho muna at hanggang dito ho muna tayo. Yan. Yan, yan ang motor ko nasa labas. Oh, naiwan na. Oh. Sabi ho ang ating mga dinaanan kanina. Oh. Ah, gaganda. Oh. Ay di nyo sa amin sa Batangas, sa Bukay, ay marami ho kayo mapapasyal ako kayo magpapator sa akin. Oh. Yan, maraming salamat ho sa lahat ng susuporta at sumusuporta ho sa aking channel. Yan, pa-like, share, and subscribe na rin ho sa aking mga tropa dyan, mga pugay. Yan, God bless everyone.